Guys, good morning. Dahil last day na ngayon ni Bebe kasi dito sa bahay dahil nagtatrabaho na siya ulit sa ano, Santiago. Ayan siya. Pinagluto ko siya ng ano, soup. <laughs>
Soup na
Ano, sardinas na may malunggay. Ano. Oh. Bigyan natin ng malunggay para healthy. Ayan. Oo. Ito sana eh, burger sana eh, wala naman. Ay, okay pala. Wala naman. Late na din kasi ako nagising kanina. Ano, ulam namin ngayon. Luto na. Kakain na tayo.
Di ba?
<laughs>
Ay.
Ah, kain na tayo.
Kain na tayo.
Oh, kain na.
Ay.
Last day mo na dito.
Oo. Ayun.
Ah. Magkakawalay na naman kami.
LDR.
Ah?
LDR.
Oo. Dito kasi ako magtatrabaho, guys, sa Madela. Kasi dito, oh, nag-apply siya dito ng trabaho pero pinaasa lang siya.
Ako, Santiago.
Hindi talaga para sa kanya yung trabaho dito sa Madela. Talagang para sa Santiago lang siya.
Talagang Santiago lang.
Akala mo nag-apply siya ng ano? Ah, nag-apply ka ng trabaho sa ano?
Na.
Sa Ultra Mega. Ano sabi?
Hintayin yung tawag.
Pero after 3 weeks, wala.
Wala pang tawag.
No, ayun, pinaasa siya.
Pinaasa.
Kung sinabi lang sana ng nila na maaga, di naka-apply sana siya agad. Hindi siya umabot ng Mag 1 month ka na dito.
1 month.
Oh, mag 1 month na siya dito, guys.
1 month. 1 month.
Ayun. Pero sakto lang kasi ano, ikaw yung kasama ko na ano.
Na.
Gawa ko sa bahay.
Ay.
<laughs> Hindi ko rin matatawas yun kung wala siya. Walang tagahawak, pero tagahawak na pag ano ay nagagalit ako.
Tagahawak.
<laughs>
Pinapagalitan.
Pinapagalitan ko siya. Pero minuto lang yan, no? Ayos na naman. Nahimasmasan na naman ako agad. Oo.
Away bati ba?
Okay, bati. Ah, ayos lang yan.
<laughs>
Away, bati.
Pero kainit.
Oo, init.
Electric pan niya.
Electric pa na. Hindi mo na.
Hindi mo na. Hindi ka na nga lang.
Last day mo dito.
Ah.
Last day niya.
Last day na. Punta ka naman sa boarding.
Ah, mapasyal naman ako dun.
Hindi mo na yung electric pan.
Ikaw na.
Pudutin na.
Eee. Gat sardinas.
Mga sardinas. Mamaya guys, ihatid ko na siya sa ano, bayan. Doon siya sasakay.
Sa bayan, hatid mo ako?
Sunod ako. Magmamotor ako.
Saan tayo sasakay?
Van. Van tayo sasakay. Oh. So yan nga guys. Bye-bye.
Later na lang.
Later na lang ulit. <laughs> See you to next vlog.